Magandang gabi sa inyo, mga kasuki. Halina't samahan ninyo ako sa kwentong kababalaghan. Ang kwento ni Mang Badong, ang kanyang karanasan sa Barangay Liboro, Camarines Sur. Si Mang Badong at ang kanyang kaibigan nang sila'y pumunta sa lamay. Ang kwento ni Mang Badong, mga kasuki, ay hango ito sa kanyang karanasan sa Barangay Liboro, Camarines Sur. Ganito rin ang panahon na yun, mga kasuki. Kabilugan ng buwan. Nang silang dalawang magkaibigan pumunta sa lamay sa kanilang kakilala. At nung pag-uwi nila'y madaling araw na'y dumaan sila sa tabi ng sementeryo. At nung papalapit, habang papalapit sila sa sementeryo, mga kasuki, tila bagay may naamoy silang nauupos na kandila. At ang kanilang mga balahibo'y tumindig sa takot. At nung sila'y nasa tapat na ng sementeryo, paglingon ng kanyang kaibigan ay parang may nakita siyang babaeng nakaputi. Hindi nila ito pinansin at tuloy sa paglakad, mga kasuki. Habang palayo sila ng palayo sa sementeryo, dumaan naman sila sa may malaking puno ng akasya sa malapit sa tabi ng riles. At silang dalawang magkaibigan ay nagulat sapagkat ang napansin nilang white lady kanina, tila bagay nakaharang sa kanilang daraanan at nakatitig sa kanilang mga mata. Isang babaeng nakaputi na mahaba ng mahaba ang buhok. Silang dalawa'y nahintakutan at halos hindi alam ang kanilang gagawin.
Habang papalapit ng papalapit sila sa babaeng nakaputi, wika ng kasama niya, "Hoy, babae ka." Lakas loob nagtanong, "Bakit nandyan ka sa daraanan namin? Kanina ka pa namin nakikita. Akala mo natatakot kami sa'yo?" Wika pa ng kasama niya. Ngunit biglang tumitig sa kanila ang babae at silang dalawa'y napatras. Bigla't sumagot uli ang kanyang kasama. "At bakit ba kanina ka pa sunod sa amin ng sunod? At bakit ang iyong damit puting-puti?" Biglang lumaki ang mata ng white lady at ang sabi ng babaeng nakaputi habang papalapit ng papalapit sa kanila, "Alam mo nang laba sa Tide, kaya yan maputi. Kaya kung ako sa inyong dalawa, mag-Tide na rin kayo." Yan ang kwento, mga kasuki. Sana may aral kayo natutunan. Hanggang dyan na lang po at Diyos mabalos.